Guys, magluluto po ako ngayon ng paksiw. Eto, may isang isda dito na nakita ko sa ref. Bali, ipapaksiw ko po to. Simple lang po ang pagpapaksiw ko sa mga isda. Ayan, nilagay ko na yung mga sibuyas, ginger, garlic. Lalagay ko na tong isda. Tapos, syempre, suka, pepper, at saka konting tubig. Ayan. Panoorin po natin. Ayan, nilagyan ko po ng pepper. Bali, ito ang ulam ko, guys. Kapag walang amo, naluluto ang gustong kainin. Kasi ayaw niya yung amoy ng paksiw. Kaya pag walang amo, nagluluto po ako ng paksiw para sa akin. Ito, bali nilalagyan ko ng suka. Ayoko ng maraming suka, guys. Konti lang. Nilalagyan ko rin, guys, ng konting oil para masarap. Kayo guys, naglalagay din kayo ng oil pag nagpapaksiw kayo. Konti lang. And of course, salt. Ayan guys, isasalang na natin itong paksiw. Lulutuin na natin. Mabilis lang lutuin, guys. Tapos mamaya kakain na. Ayan, nilagyan ko rin ng konting isang sili para naman matanggal yung lansa-lansa. Ayan. Pakita natin yung mukha natin na mataba. Para naman makita nyo na nagluluto talaga ako. Ayan. Eto. May flowers po dito. Purple pa. Same ng color ng damit ko. Ayan. Tan, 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 tan. Malapit na pong maluto. Ayan, bubuksan po natin. Oh, di ba guys? Ang sarap.
Ayan guys, kumukulo na po yung niluluto ko.
Ayan.
Nilagyan ko rin ng isang sili para maanghang-anghang. At lalo tayong gaganahang kumain guys.
Ba't kaya mga Pilipina pag pupunta sa abroad, talagang namimiss niya yung mga pagkain dito sa pagkain natin sa mga Pilipinas?
Ayan.
O ayan na po yung niluluto ko.
Ayan, luto na po itong paksiw ko. Ayan, kakain na po ako. Salamat sa panonood. See you next video guys. Kainan na. Samahan niyo ako. God bless everyone.